Hello mga ka-super, kasari, ka-super M M. It's me again, ang Madam C E O ng Rosejam Minimart, ang Madam S T ng Bayan. <laughs> Chit, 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 chit. Mic test, time check ay ten forty na. So, we're about to close, close na, no? So, for today's video, ang topic natin is pag-uusapan natin about money. <laughs> Dahil tayo ay negosyante. Ganun. Oo. So, siguro marami makaka-relate dito, no? Kasi, ang topic namin, natin ngayon kung ikaw ba to? Yung ikaw ba yung tipong nagsiseparate-separate ng iyong benta? Ikaw ba yung tipong nakatala sa iyong benta? O ikaw yung tipong wapakels <laughs> sa iyong benta? Oo, yung tipong sama-sama lang yan dyan, mapa-Gcash, mapa-grocery, load, lahat-lahat. Basta sama-sama na yan dyan. No, at the end of the day, ikaw din yung tipong hindi na nagbibilang-bilang, no? So, wait lang. Okay. <laughs> Naputa. Okay, so, ayun na nga. Ikaw ba yung, uh, yung tipong wapakels lang, basta benta-benta ka lang, tinda-tinda ka lang, at the end of the day, basta may pumasok sa banga ang benta mo, carry bills na yan. Ganon, no? Kasi sa atin, mga kasari, iba-iba yung situation natin eh. Meron tayong maluwag ka sa time, meron kang magaan yung ano mo, yung trabaho mo, kasi may mga assistant ka. Pero meron naman tayong mga ilang kasari na talagang super busy sa tindahan. Samahan pa yung pag-aalaga ng mga anak, meron pa silang asawang inaalagaan din, 'di ba? Iniintindi, mga gawaing bahay. So, may mga kasari talaga na hindi na talaga matutukan yung pagtatala ng ating mga sales, mga daily sales report, yung mga money in, money out. So, understandable naman yun kasi super busy talaga ang ating ibang mga kasari, no? So, ako, relate ako dahil napagdaanan ko na to before. So, itong topic na ito ay naisip ko siya kasi mayroon akong yung aking mga ka-Super M M. So, shoutout sa aking mga ka-Super M M kasi kami yung talaga ngayon, <laughs> everyday halos nagchichikahan kami. Napag-uusapan natin, namin anything under the sun, no? Hindi lang about tindahan, hindi lang about negosyo, about pamilya na rin, mga ganon. Kasi parang <laughs> feeling namin close na kami sa isa't isa, no? Ang totoo naman ay nagpaplastikan lang. <laughs> Char, no? So, ayun. So, thankful nga ako dahil meron ako mga ibang kasari na nakakausap, katulad ng mga ka-Super M M ko, yung akin din mga kapatiran na mga kasari din, kaso super busy sila. So, ngayon talaga dahil nga kami ni Mart na tayo, ka Mary Mart, diba? So, ang aking mga madalas kausap sa araw-araw, yung aking mga ka-Super M M. So, mayroon akong isang ka-Super M M, hindi ko na lang siya pangalanan, no? Pero kung gusto niya sumikat, <laughs> tag yourself na lang, ah, Super M M. Kasi usap-usap kami, parang ganitong oras nag-usap-usap kami. Hindi lang ako makapagbukas na messenger ngayon. Pag naumpisan yung usapan, tuloy-tuloy na kung ano-ano na yung pinag-uusapan namin, no?
So, ayun nga, kasi yung ibang kasari natin, syempre super busy talaga. Lalong-lalo na yung tindahan nila super mabili, nasa lugar sila ng matao. So, wala na talagang pakialam. Kahit sarili mo, yung sabihin mo, maayos yung itsura mo. Hindi na, kung ano na lang itsura pagising mo, walang mumog, basta magtinda na, makabenta, pasok na yan sa banga, mga gano'n na lang, no? So, walang judgment dito kasi iba-iba nga tayo ng mga sitwasyon, no? Natutuwa din ako sa aking mga ka-Super M M kasi kami parang wala din kaming paghuhusga sa bawat isa. Para sa amin, walang magaling, walang matalino, walang pantay-pantay sa amin ang tingin. Pero alam ko lang, ako mas maganda. Charot! <laughs> Diba? Joke lang. <laughs> Diba? Uh, may kanya-kanya kaming mga, ano, yung isa magaling sa uh, pera, ganyan. Talagang pagdating sa pera, hindi mo maiisahan. Isa magaling sa mga pag-wholesale, magaling sa mga pag-i-encode, magaling sa mga, ano, siguro ako magaling lang ako sa yaw-yawan. <laughs> Ito lang talaga, nakakalaw kasi ako yung, ano, super vlogger, no? So, may kanya-kanya kaming galing. At saka mayroon din mga kanya-kanyang kahinaan. So, at least alam natin sa mga sarili natin kung ano yung strength natin at weakness. Importante din yan sa ating mga kasari, no? Mayroon magaling magkwenta, mayroon magaling magtinda, may magaling mag-organize, may magaling sa anong bagay-bagay, magaling sa strategy, meron din naman mga kasari na maganda lang talaga. <laughs> So, doon tayo sa maganda lang talaga. <laughs> Charot, no? So, ito na nga. Dahil closing time na, wait lang. Okay, pagpatuloy na yun. So, kayo ba, yung kasari, nag-separate-separate ng, panin- ng benta, yung tipong ito load, ito sigarilyo, ito frozen product, uh, ito yung sa bigas, di ba? Kasi may mga kasari ganon. So, may mga kasari naman na sama-sama na, no? So, ako, napagdaanan ko na yan. Alam nyo, sa, sa nine years ko na sigurong kasari, no? Ngayon na minimart na tayo, napagdaanan ko yan sa umpisa pa lang na talagang nagsiseparate-separate yung ice, yung ice candy, yung sigarilyo. Kasi gusto natin, di ba? Ganon tayo nung umpisa eh. Nakalista-lista pa yan, no? Tapos, sa kalaunan, pag lumalaki na yung tindahan mo, dumadami na yung paninda mo, dumadami na yung gawain mo, dumadami na yung trabaho mo, hindi na talaga magagawa yung pag-separate-separate. Kasi mas uunahin mo na yung customer mo. Hindi naman pwede yung customer mo may kasunod, ay wait lang, separate-separate ko muna to. At lalo pag lumalaki na yung tindahan mo, dumadami na yung paninda mo, sama-sama na pag bumili sila, di ba, sa buong pera. Siyempre, ang hirap-hirap naman yun, i-separate-separate, no? Pero yung ibang kasari nagagawa. So, good job sa iyo, no? So, ako dito sa aking tindahan hanggang ngayon, before nag-separate-separate ako, napagdaanan ko na yan.
Mas matrabaho, mas madami tayong <laughs> ginagawa. So dati, alam, maliit pa si Jam. So hindi ko na rin ma, ano, tutukan dahil mas mayroon pa tayong ibang ginagawa. Ina pa tayo, asawa pa tayo, ganyan.
Comment, oo.
Inasikaso pa natin yung bahay, mga ganun.
About dito sa aking super calculator na sabi ko, step by step.
So nung mga nakalauna, nung alam ko na yan, parang it's all my mind na lang.
Una, mag-umpisa ka talaga sa cellphone lang nag-calculator dito sa ating cellphone, di ba?
Ang nakaseparate na lang sa akin ay yung itong grocery.
As in, dito talaga.
Ang grocery lahat na. Kung ano yan dito.
Dito nag-umpisa nung load pa lang, tapos yung mga kwenta-kwenta lang, pupunta pa tayo sa calculator, di ba?
Sama na niyan. Load, kasama na rin yan. Mga sigarilyo lahat. Dalawa na nga lang at saka yung remittance.
Tapos, at, at saka noon, maliit talaga, hindi naman tayo sa, ano, ganun kalaki, as in dito talaga, di ba, mga ganon.
Yung remittance naman natin, yung GCash at saka minsan may nagmamaya. So dito yan, nakaseparate yan.
Tapos, syempre, parang lumalaki na, nadadagdagan na yung paninda mo, parang kailangan mo na bumili ng calculator.
Yun lang dalawa. So at the end of the day, ang binibilang ko lang yung sa GCash at yung grocery.
Pero, ang bibili mo, hindi pa ganun kalaki-laki.
So mas napadali yung buhay ko.
Ito muna.
Kasi ganun din naman yan.
<laughs> Di ba, nakatabi. Marami na ako natapon ng calculator, pero ito yung mga naiiwan na gumagana pa.
Sama-sama yan. Ganun pa rin yung kalalabasan, no? So yun ang ginagawa ko.
So, ito yung sunod kong binili.
At the end of the day, sinusulat.
Yan. <laughs> Di ba?
Meron tayo ditong record book.
From this to this, di ba?
Sinusulat natin yung ating money in, yung sales natin, at yung ating money out, yung lumabas na pera sa araw na to.
<laughs> Malaki na siya. Tapos sa sunod, meron pa akong sunod din na calculator. Tapos sa sunod, meron pa akong sunod din na calculator na kasing laki ng ganito.
So yung ibang mga kasari natin, ito ngang kasari ko, ka-super M M ko, siya talaga ang aminado siya, hindi na siya nagbibilang ever since.
Sa sira na yun, cashew din yun, parang nabagsak-bagsak. So, tingnan nyo. O, di ba? Nagle-level up yung tindahan natin, nagle-level up din yung calculator natin, <laughs> di ba? Parang sounds weird, pero real talk to.
Kasi hindi na niya mapaghiwalayan, hiwalay ang GCash, na may nagbabayad ng utang, may nagpapaload, may nagbabayad ng grocery, kung ano-ano pa, pautang, paluwagan, <laughs> kung ano-ano pa.
Di ba, makatotohanan na sino ba naman nag-umpisa ng malaking calculator na maliit lang ang tindahan mo, di ba? <laughs> Parang napaka-ironic naman, di ba?
So sama-sama na talaga yan.
Mag-umpisa ka lang talaga. Pag maliit ang tindahan mo, maliit lang yung kulang-kulang mo, maliit lang yung calculator mo.
So dahil super busy na rin siya, mayroon pa siyang inaasikasong anak, nag-asikaso pa ng lahat-lahat, no?
Habang lumalaki yung tindahan mo, dumadami yung paninda mo, so kailangan mo na mag-produce ng mas malaking calculator.
Nagpapautang, may pautang pa. So hindi na niya ma-separate-separate yung mga kanyang mga kabentahan at hindi na rin niya mabilang-bilang.
Tapos parang nadagdagan ulit ng tindahan mo, medyo lumaki na yung tindahan mo, marami ka na kinikwenta-kwenta.
Basta nandyan na yan.
So med- kailangan mo ng mas malaking calculator.
Siguro kung ano man yung lagayan nyo, mayroon kayo dyan hunos-hunos o cash box o ano, arenola o ito, ganyan.
Tapos ito nga, yung dual fry, nakikita niyo dito, at saka dito, mga ganyan, no?
Basta sama-sama na yan.
Ito ay may money detector pa kaso hindi gumagana.
So ang importante lang naman talaga, kasi ito reality naman to ng pagsari-sari store, no?
So, nabili ko lang dito sa Shopee. At saka sa una, talagang mag-aano tayo, nag-invest tayo ng cashew, <laughs> gano'n, di ba?
Na yung mga noong unang panahon, hindi rin naman din talaga silang maalam sa mga pagtatala, di ba?
Cashew, ganyan. <laughs> So, nakatingin lang ako, parang, ay, ngayon malaki na yung calculator ko kasi malaki na yung tindahan ko, mga ganon, di ba?
So ngayon lang dahil nagle-level up tayo, gakaroon tayo ng mga ideas, so ginagawa na natin.
Tapos sunod, siyempre parang marami na tayong kinikwenta-kwenta, parang uh, lumalaki na yung tindahan natin, dumadami na yung mga paninda, so kailangan natin magkwenta-kwenta, mga percent, markup, mga ganon, di ba?
Pero noon naman, yung mga lolo-lola natin, basta yan makatinda lang, makabenta, makapag-grocery, may maibayad sa mga supplier, mga ganun din. Parang hindi na nila separate-separate yung mga ganito-ganito, no?
Kita, <laughs> ano, di ba?
Kasi <laughs> ganun din naman ang kinalabasan yan.
So, ito, nag-ano na naman tayo ngayon ng mas malaking calculator, super calculator, di ba?
Basta ang importante, ikaw mismo, yung may hawak ng negosyo mo.
Ngayon naman, naging mini-mart na yung ating superstore, di ba?
Kahit, kahit bas kung ikaw talaga, halimbawa, ikaw mula umaga hanggang gabi, ikaw ang ano, alam mo na tama yung sukli mo, tama yung binibigay mong bayad, tama yung tinatanggap mo.
Nag-invest naman tayo nito ating talagang super calculator with receipt. So, <laughs> ano yung mga bili?
So kahit di man magbilang, carry bills pa rin naman yung tindahan.
Ano yun, be? So, ayun nga. So, lahat ng bagay, parang may binabantayan din.
Walang malulugi dyan kasi pasok pa rin naman sa banga, no?
Halimbawa nga ito, nag lumaki yung ating tindahan, no?
Importante yung iba kasi, kinabukasan, mayroon silang ibabayad agad sa supplier, mayroon silang ipapamili, mayroon agad silang ipapambayad kung ano pa mga bayarin, no?
Naging mini-mart. So, kailangan din natin babagay sa kanyang calculator. Kaya, bumili tayo ng super calculator na nabili natin sa National Bookstore, seven K plus, with resibo na.
So, hindi natin ma-judge yung iba nating mga kasari na hindi na sila makakapagbilang bilang-bilang ng kanilang mga sales kasi nga busy.
So, bagay na siya dito sa ating tindahan, no? Di ba? Kasi sino ba naman yung Bibili mo na nag-uumpisa ka pala sa pagtitinda, bibili ka agad ng super laki-laki.
Mas marami silang ginagawa. Siguro ako ngayon, dahil nga medyo lumaki na yung anak ko at naging stable na rin yung aking tindahan, kumbaga, napagdaanan ko na <laughs> dun, dun sa point na kailangan ko gumising na umaga, kailangan ko magawa ng yelo, kailangan ko mag-ice candy, kailangan ko mamalengke, kailangan ko mga ganito, mga ganyan, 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 ganyan.
Siyempre, sa pag-angat ng iyong tindahan, sa paglaki ng negosyo mo, mag-umpisa ka talaga sa maliit. Gaya nitong mga calculator na 'to, umpisa ka sa cellphone, tapos eh, lumago ng konti, medyo lumaki, at lumaki na, at malaki-laki na. So, sooner or later, magkakaroon na tayo ng P O S, mga ganon.
So, napagdaanan ko na yun eh. So, ngayon, medyo okay na sa alright, no?
<laughs> Minamanifest natin yon. Pero step by step, nandun pa rin tayo sa ah, step by step process, ganon.
Uh, andito na tayo sa point na talagang minamanage na natin maayos yung ating negosyo.
Ganon naman ang buhay, di ba?
No? So, ngayon, tinatrack na natin yung ating sales every day, yung ating money in, money out, para alam natin na hindi tayo nalulugi.
Hindi natin minamadali, darating naman yan. Basta magtiwala ka lang at samahan mo lang din ng strategy. Ganun. Oo, di ba? May hugot ako dito sa mga calculator natin, na, na ano, kasi nga, di ba?
Alam natin na kaya pala natin bayaran yung ating mga overhead expenses, yung kung ano pa yung mga kailangan natin bayaran dyan.
Totoo naman, di ba? Sa buhay talaga natin, nag-umpisa lang talaga tayo sa negosyo natin, sa maliit, hanggang na pinagtatrabahuan natin, pinagsisipagan, naniningkamot tayo na mapalago natin yung tindahan, dumadami, dumadami.
So at least na, nababalance natin yung ating mga sales. So importante din na nakakapagsulat-sulat tayo, no, natatala natin, na, para naiisip natin na ito pala yung pumapasok sa pe, na, na pera sa ating tindahan.
Kaya dumadami din yung ating mga calculator, di ba?
So ito rin yung lumalabas na pera sa ating tindahan.
Lumalaki din siya. Ganun. Oo.
Natatrack natin. Pero kung hindi mo magawa dahil super busy ka, okay lang din naman.
<laughs> Ah, ayan lang no yung aking check ah, about dito sa ating mga calculator.
Wala din naman problema. Ang importante, ikaw, okay yung tindahan mo, nagagawa mo yung obligasyon mo sa pamilya mo, wala naman nagkukulang siguro, hindi ka naman nasi-short siguro.
Step by step. Tandaan mo yan, ha? Step by step. Ganun lang. Pag-unlad ng iyong negosyo, step by step. Okay, okay? So, bye-bye.
So, okay lang din yan. Carry bills na rin yan, no? Oo, kasi tayo naman mismo yung nakakaalam ng ating sistema sa ating negosyo. Diba? Kung para sa'yo, naku, wala na akong time magbilang-bilang. Basta importante sa akin, alam ko marami akong benta, alam ko nagbayad si ganito, alam ko andyan lang yung pera ko, alam ko nakakapamili pa rin ako, alam ko ganito, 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 ganyan, ganyan, ganyan. So, okay lang din yan. Good job ka pa din. No, kasi nga wala naman tayong judgment dito nga sa atin kasi kanya-kanya naman tayo ng diskarte sa buhay negosyo. Okay, Doki? So, wala naman ditong tamang procedure. Nasa atin na lang yun kung paano diskarte ang gagawin natin sa sarili natin negosyo. Okay? Ganon. Pero much better pa rin kung susulat-sulat ka. Pag may time, ganon. Pag may time. Pero kung walang time, edi pasok mo na rin sa baul yan. Mga kaperahan mo, basta i-sealed mo na maayos, di ba? Kung may time ka, di bilang-bilang din, ganon. Kasi kung wala na talagang time, di syempre, mas kailangan din natin ng pahinga, di ba? So ako dahil naman kinabukasan, mayroon naman tayong assistant na papasok. So ngayon, kahit magpuyat ako, magbilang-bilang ako dito, okay lang din. Pero noon talagang as in super busy ako. Talaga yung kailangan ko gumising ng umaga, so kailangan ko na matulog. May mga time na hindi ko na nagagawa yung pagbilang-bilang. Basta silid na lang, parang initial na lang na bilang, alam mo na yan, ganon. Mga ganon na lang, mga diskartehan na lang talaga. Oo. Pero mas maganda pa rin kung mayroon kang sistema dyan sa tindahan mo, sa negosyo. Okay, Duki? So, yun lang naman yung ating yaw-yaw for today's yaw-yawan time. Okay? So, start na ako magbilang-bilang ng ating pera para malaman natin kung magkano yung ating sales ngayong Tuesday. Okay? So, bye for now. See you tomorrow. See you next vlog. Bye-bye. Night love, love lang. God bless us all. Bye-bye.